Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Qualified Theft! Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan at hindi na mapipigilan? Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Qualified Theft! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Matapos usigin ng kanyang ama, nagsumbong si Jane sa kanyang mami na may babae ang kanyang daddy. Sa buong pagtataka ng teenager, sinabi ng kanyang ina na huwag nilang problemahin si Mateo at ang babaeng nagngangalang Ana. Bunga niyon, pinuntahan at inaway ni Jane ang pinaghinalaan niyang kalaguyo ng kanyang ama. Kasunod niyon, hinimatay si Ana. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanuna sa Pilipinas, D Z R H. Ito sa R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Kumain ka na, Jane. Sayang naman ang in-order mo kung hindi mo gagalawin.
Hindi maalis sa isip ko yung pagtataka sa nangyayari sa family namin, Eddie.
May lalaki talagang hindi makontento sa iisang babae. Gaya ng daddy mo.
Hindi yun.
Ha?
Ang mami ko.
Ang mami mo?
Hindi ko siya kinakitaan ng galit nung isumbong ko sa kanyang pambababae ni Daddy.
Eh, baka naman hindi siya naniniwala sa'yo. At ang gusto niya lang eh, hulihin sa akto ang daddy mo.
Samantalang sa ibang tao ang tapang niya. Nagtapon nga lang ng basura sa bakura namin ng isa naming kapitbahay, inaway niya na eh.
Baka naghihintay lang siya ng tamang pagkakataon para sitahin at kumprontahin ang daddy mo.
Ewan ko.
Ay, huwag mo nang guluhin ang isip mo. Baka maapektuhan pa ang pag-aaral mo at hindi ka makatapos.
Eddie, hindi ko pababayaan ang pag-aaral ko. Pero hindi ko rin pababayaan na magpatuloy ang daddy ko sa panloloko kay Mommy.
Jane,
Gagawin kong lahat para matigil ang pambababae ni Daddy. Magalit na sa akin kung magagalit sila ni Mommy.
Hello, Mang Diego.
Mateo, nasaan ka?
Narito sa opisina. Nakikipag-meeting ho ako sa ilang kliyente ng aming kumpanya. Napatawag ko kayo.
Narito sa ospital si Ana.
Ospital ho.
Nawala siya ng malay kaya isinugod ko siya rito sa ospital.
Oh, kumusta na ho siya?
Inuobserbahan pa siya ng mga doktor at ginagawan pa ng mga pagsusuri.
Saang ospital yan? Pupunta ko.
Eh, sabi mo, nasa meeting ka.
Pwede kong ipagpaliban ito. Ang importante, madamayan ko si Ana. Ana,
Mateo, pasensya ka na sana sa itay ko.
wala namang pagkakamali si Mang Diego.
Kahit busy ka sa trabaho mo, tinawagan ka niya.
Walang problema doon.
Napasugod ka tuloy dito sa ospital ng hindi oras.
Natural lang sa isang magulang na mag-alala sa kanyang anak.
Pero hindi natural sa'yo na mag-alala sa akin dahil may pamilya ka.
Ana, katungkulan kong damayan ka.
Mateo,
Po,
maaari ba kitang makausap? Sandali lang.
um, Ana, maiwan muna kita.
Sige.
Eh,
Mang Diego,
nakausap ko ang doktor. Sabi niya lumalala ang kondisyon ni Ana. Kahit hindi siya pumapalya sa dialysis niya dalawang beses sa isang linggo.
lumalala ho ang sakit sa kidney ng anak ninyo.
Oo. Kaya kailangan niya ng kidney transplant.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Qualified Theft! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Mateo, malaking halaga ang kailangan para sa kidney transplant kay Ana.
Ang, ang donor ho ang problema, Mang Diego.
Hindi problema ang donor.
Sino ho magdodonate ng kidney para kay Ana?
Maraming mahihirap ang handang magbenta ng parte ng katawan nila. Alam ko dahil may kakilala akong nagbenta ng kanyang kidney. Madali na akong makahanap ng magdodonate ng organ para kay Ana. Pera ang problema.
Ako ang bahala sa pera.
Malaking halaga ang kakailanganin.
Wala ho akong naitatabing malaking halaga.
Ayokong matulad ang anak ko sa nangyari sa kanyang ina.
Huwag kayong mag-alala, Mang Checo. Gagawa ako ng paraan.
Mateo.
Maghanap kayo ng magdodonate ng kidney kay Ana.
Oh.
At ako na ho ang bahala sa lahat ng magiging gastos sa kanya.
Mateo, huwag kang magproblema.
Mm, wala akong problema sa trabaho ko, Rosie.
Alam ko, matalino ka. Madali mong gawan ng solusyon ang nagiging problema mo sa opisina.
Te, may, may iniisip lang ako.
Si Ana?
Rosie,
Alam ko, kinumpronta ka ni Jane dahil sa kanya.
masama ang loob sa akin ng anak mo.
Huwag mo siyang problemahin.
May mga araw na hindi niya ako kinikibo.
Ako ang bahala kay Jane.
Naintindihan ko naman siya.
Sana lang maintindihan ka rin ni Ana.
Wala namang problema kay Ana.
Nagugulong pamilya natin dahil sa kanya.
Hindi niya ako inuobligang tumulong sa kanya.
Pero sana, huwag ka na makipagkita sa kanya.
Rosie,
Sana ipaubaya ka na niya sa akin ng lubusan. Para, para hindi masira ang ating pamilya.
ano ho, Mang Checo? Kalahating milyong piso.
Oo, Mateo. Ganong kalaking halaga ang kailangan para maisalba ang buhay ni Ana.
Kaya pala pinapunta niyo ako rito sa restaurant.
Eh,
At pagpasok ko pa lang, nakita ko malungkot na kayo.
wala akong alam na paraan para matulungan ko ang anak ko. Kaya nga namumroblema ako eh.
Naiintindihan ko kayo.
Eh, naisip ko, pumusta sa sabong ng walang pera.
Hmm?
Pero, yun eh, para magawan ko ng paraan ng perang kailangan ni Ana. Kaya lang, hindi ako magkaroon ng lakas ng loob. Dahil kapag natalo ang pinustahan kong manok, eh, malamang makulong ako, mapatay ng mga sabongero.
Huwag na ho kayong magproblema.
Gawan mo ng paraang maisalba ang buhay ni Ana.
Mang Checo.
Huwag mo siyang pabayaan.
Nagbabalik ang inyong lingkod, R H eleven Ray Sibayan sa kasaysayan. Qualified Theft! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Nangako si Mateo kay Mang Diego. Nagagawa niya ng paraan ng malaking halagang hinihingi ng matanda. Bagay na isinumbong kay Jane ng kanyang kaibigan. Ating ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanonan sa Pilipinas, D Z R H. Ito si R H eleven Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ano, Eddie? Inoobliga ang daddy ko na magbigay ng kalahating milyong piso?
Oo, Jane.
Nino?
Nung matandang lalaki, yung ama ng babae ng daddy mo.
Bakit niya oobligahin ang daddy ko na magbigay sa kanya ng malaking halaga?
Sa pagkakarinig ko, may sakit si Ana.
Mabuti bago ka dumiretso dito sa university, namataan mo ang daddy ko. At naisipan mo sumunod sa kanya nang makita mong pumasok siya sa isang restaurant.
Sa likod lang ng table nila ng matandang lalaki ako pumuesto. Kaya dinig na dinig ko ang pag-uusap nila.
Hindi dapat magpaloko ang daddy ko sa matandang yun.
Pero nangako ang daddy mo na gagawa niya ng paraan ng perang hinihingi ng matanda.
Paglabas natin dito sa university, pwede mo ba akong samahan sa bahay ni na Ana?
Uh, bakit?
Hindi ko papayagang kwartahan ng daddy ko ng pamilya ng kabit niya!
Hindi ko pinipirahan ang daddy mo.
Anong hindi? Hinihingan niyo siya ng kalahating milyong piso!
Sino nagsabi sa'yo?
Eh, hindi na importante malaman niyo kung paano ko nalaman. Naparito ko sa bahay ninyo. Kinausap ko kayo para sabihan kayo na huwag niyong kwartahan ng anak niyo ang daddy ko. Mga mukhang pera kayo.
Hindi kami mukhang pera ng anak ko.
Bakit ninyo hihingan ng malaking halaga ang daddy ko?
Walang saysay na magpaliwanag o makipagtalo ko sa'yo. Kung alam ko lang ikaw ang kumatok kanina, hindi kita pinagbuksan.
Ano?
Inaway mo na at pinagbantaan ng anak ko. Pati ako iskandalin mo. Umalis ka. Umalis ka!
Ah! Huwag niyo nga ako ipagtabuyan!
Huwag kang sumigaw! Baka akalain ng mga kapitbahay ko may ginawa akong masama sa'yo kaya inaaway mo ako.
Ah! Wala akong pakialam sa sasabihin ng mga kapitbahay niyo! Salot kayo ng anak niyo sa pamilya namin! Mga Salot kayo!
Huwag mo sabihin yan.
Jane, tama na yan. Umalis na tayo. Sige na.
Pabayaan mo nga ako, Eddie!
Pero, Jane!
Bitiwan mo ako! Baka madamay ka sa galit ko! Pabayaan mo ko! At kayo, matandang walang pinagkatandaan, kapag patuloy ninyong kinwartahan ng anak niyo ang daddy ko, ipababarangay ko kayo!
Aba,
Ipapupulis ko kayo, mga walang hiya kayo!
huwag mo ako murahin! Kapag hindi ka umalis ako.
Ano? Ano? Ha?
Ha?
Sasaktan niyo ako? Sige! Subukan niyo! Subukan niyo saktan ako! At nang magkalintikan tayo!
Saan hahantong ang pang-aaway ni Jane kay Mang Diego? Mga nagsiganap, Bobby Cruz, Rosana Villegas, Lionel Benjamin, Susan Robles, Chiquit del Carmen Amor, at Maynard Landicho Junior Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Eric Lucero at Bong Muyar. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anjing Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orly Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dulang. Ano ang Katotohanan?
Serbisyong tapat sa iyo, D Z R H.
Miyembro ng K B P, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.